Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So ayan, good evening. Today's vlog, ngayon po ako naglalaba. So ayan, gabi na po mga kapiks. Ngayon ko pong naisipang maglaba dahil sa araw po, as in mainit na mainit. Tsaka yung balon po namin, kaunti na lang po yung laman na tubig. So pag umaga, marami po yung gumagamit ng tubig. So pag ano ko po doon, kunti na lang po yung laman. Yung naano po is yung ano na lang po niya, yung buhangin yung nadadala sa ano namin. At kaya ngayon po ako naglalaba. So nakapag-imbak na din po ako ng isang ano, isang batya doon sa labas. So habang po ako ay nagpapano sa washing, mag, uh, mag-ano po muna ako ng mga ulam namin ngayong gabi. So yung naisipan ko pong ulam namin, miswa with sardines lang muna yung ano namin kasi kaninang tanghali yung ulam po namin ay gulay na pakbet ulit na ginataan, tsaka may paksiw pa po kaming natira kagabi. So ayan mga kapiks. Magluluto po muna ako ng mga ulam at may customer na naman ako. Ano mo, Zay? So ayan mga kapiks, gagamitin ko po yung bagong bigay sa atin na ano, lutuan or kaserola. Yan po yung lulutuan ko ngayon mga kapiks. So yan, umpisa na po natin magluto mga kapiks. So ito lang po muna yung gagamitin natin. So yan, na-mix na po natin yung sardinas. So yan mga kapiks, hintayin lang po muna natin siyang kumulo. Takpan ko lang po muna. Yung washing ko po, nag-iikot-ikot pa. So yan, kumukulo na po siya. Ilagay na po natin yung miswa. Ate, open na rin nga miswa ate. Ate nga miswa, open didi ka diha.
Limang miswa po yung ano, uh, gamitin po natin para madami-dami po yung ano, yung noodles. Ayan po. Yan, nalagay na po natin. So, yan. Kumukulo-kulo na <laughs> talaga siya. Yan. Thank you po, tita, sa bigay niyo pong ano, bagong kaserola ko. So, yan yung labahan ko, madami-dami. Uh-huh. So, doon na po yung mga tubig. Churan. So, yan, pray na kayo.
Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift, which you about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father God, we provide for the feed us in nothing good. Amen.
Yan, kain po tayo. Yan. Kalipat. So, gusto ko sanang lagyan ng siya, lagyan po siya ng, ng malunggay kaso gabi na.
Mama, ano man natin ma? Ma.
Miswa tiya, miswa. Diri ton usan odong.
Dili. Ay, sa mo mo tayo ko.
Mm. Wala ito sa bopat kay ginhigupan ko ano. Kadi ate. So, hindi ko pa po nalabas yung bagong ano din po namin.
Ang kamo. Sige daw isda ma.
Kaya, spoon lang po muna yung ano, ginamit ko.
Kaon na ko ma.
Mm.
Mama, kaon na ko ma.
Kaon na, pat kaon na. Ayan.
Kain po tayo.
Babanlaw na po ako ng labahan ko, mga kapiks. So, yan. Mauubos na po yung ulam ni Ate Isra. Kaunti na lang po yung natira. Malakas po siya ngayong kumain kasi may ano po siya, monthly period. Uh, excuse. So, si Patpat tapos na po. So, yung kanin po namin, medyo madami po yung naluto ko. Hanggang bukas po yan ng umaga.
So yan, good morning mga kapiks. Ano po ito, dugtong po yung ano, vlog ko kagabi. So yan, nalabas ko na po yung aking mga labhan at nakapag-prepare na din po ako ng pagkain ng mga bata ngayong umaga mga kapiks. Medyo madami po yung labahan ko. So yan, si Ate Ezra. Katapos niya lang pong mag-igib ng tubig sa balon. Yan, yung sinampay ko po. At maganda po yung sikat ng araw mga kapiks. So yan, ito po yung breakfast nila ngayon. Yan yung sabaw na miswa, ininit ko po. Then, longganisa. So yung kanin po namin, madami-dami pa po. Kaunti lang yung nabawas kagabi. So ayan, yung mga estudyante ko po, paalis na at si Patpat na ano na po kay Ate Ezra. Jesus, na sinampay. So maganda po yung tali ngayon ni Ate Ezra. Yan, maganda po yung tali ni Ate Ezra. Kato natin sa akin ng pedicab. Sus, ginoo ko naka, yan, naka-heels po siya. Down, team heels. Wow! <laughs> Hmm. Ano? Ano, ano? Di, niyan na pagkuan. Oo. Yung cellphone? Yan po yung sinampay ko. Ano na po siya sa ano. Sa akin na nga, tumit na nga ito, pili ka. Pag ulat na gawas. Maano po yung usok ng niluluto ni Tito. Nasa nilabhan ko. At yan mga kapiks, katapos ko lang pong maligo at yan ho, alis naman ulit ako punta ng Rotonda para bumili po ulit ng dadalhin ni Ate Ezra sa closing party nila mga kapiks. Dahil yan, ngayong araw po yung closing party ni Ate Ezra at yan, hinihiram po nila yung speaker at microphone. So tinanong ko para sure po kung ano, gagamit po talaga sila ng speaker. Tinanong ko po yung teacher ni Ate Ezra kung kailangan pa ng speaker. Sabi ng teacher niya, mabuti sana kung mayroon. So, madadala ko po or mapapahiram ko po yung speaker sa kanila ngayon. So, tara mga kapiks, punta pa kami. So, yan, wait po tayo ng pedicab. So, dito na po yung speaker. Wala pa pong dumadaan na pedicab.
Mainit. So yan, nauna na po yung ano, speaker. Yaruton daya! Natid ko po muna yung speaker. <laughs> Tapos, punta na po ako ng rotonda. Mainit! Yan, dito na po tayo sa San Jose. Kasakay ako balik kay mo. Para may pasaheros ka otro. <laughs> So yan din na pa ako, ano, bali, pahintayin ko lang po yung pedicab dahil mabilis lang naman po. Hello, waray na da pizza. Oo. Ubos na siguro mga kapiks na ba yan? Sana meron pa. Di may dapat eh. So yan, maghanap po tayo ng ibang pizza dahil naubos na yung pizza nila at yun, marami po yung nagpa-party ngayong Friday. So try po tayo dito sa unahan kung may pizza pa. Andi di nga pizza ya, waray na nakabutang. Wala, waray. So wala pong <laughs> pizza. Kung naisipan ko po, ano, chiffon cake or cupcake na lang po. Okay po yung cupcake dahil tag isa-isa. <laughs> Yan. Yan, dala ko yan. <laughs> So, ayan, wala pong ano, wala pong chiffon cake or sliced bread. Ay, sliced bread! Mamon. So, sa cake na lang po tayo. So, ito na lang siguro. So, yan. Ito na po yung cake. Ito, mas maganda po ito. Si sir na pong bahala mag-slice. <laughs> Sige, thank you. At yan, pauwi na po kami ni Kuya. So, waiting din po si Kuya sa akin. Ito na po yung cake.
Yan, malapit na tayo sa school. Mapasulod ako, kuya. So yan, may mga tiyanak pala dito. Wala ikaw pizza. You want cake? Bye-bye. Tara, tayo tayo ron.
Ah, niya nalak, niya nalak mga ko na.
Yung good ano eh. So yan, punta kami, punta po kami ni Ate Aiza. O sana, all Goldilocks. Pankan na kami, pan-dynamic. Nga, kay marong ng kutsilyo. Yan. Han, nay, kay, haron tay sir sir, sa namon gad.
Party kay Pitiyo.
So sana wala pong music kasi yun mo yung speaker nasa loob.
Ano ma, what is that?
Bawal ka, bawal ka mo gumawas. Nag-start na pala sila. Yan si Kuya Ace yung kung ano. <laughs> Pizza lovers. Ang cake! Ace, ang cake kayo pag-iwagol-wagol. Ang cake ba yung pag-iwa? <laughs> Maki. Wala, wala na nga ni pizza.
Ay, Jay, kita daw.
Puro pizza po yung handa. Sir, sobra sir, tawaga kami. <laughs>
Adila kami, sir.
Ay, pag ininumin mahagkot ha. Wow, Yulan.
Say hi!
Say hi! Say thank you! <laughs>
Hoy, kailangan kita speaker.
Sir, hi! Sir, damo team Coke, sir. Tinda ka ganin Coke, sir.
Ano?
<laughs> Damot Coke ni sir, nagtitinda.
Coke, tinda ka galing ko.
Nagtitinda po si sir ng Coke.
Gutay man na. Gutay man laro ano. Ko kaunti lang.
Oh, kay memory masulod. Mister nga ni pagsulod pala, diri ko na diri na close, hindi na sulod. <laughs>
Hindi pa meron kami dyan. <laughs> Kunti lang po sila, kunti.
Sir, tak
Yan yung ano name po ng yung tema po ng party na pizza party kasi pizza ya, lahat nasa mesa.
slice bread naman, pizza, okay na yan.
Ace, pay man na kami ni Mama Ace.
Kay snack snack man la diri man ko an lunch.
Ace, pay man na kami ni Mama Ace. Kami ni Ate Aisa. Ace, pay man na kami ni Mama Ace. O, gidaw sa team likod, mahulos-hulusan.
Ano ba to? <laughs>